So yun. Ayan, tumataas siya. Then, habang tumataas siya, lalagyan naman natin yan ng kahoy. Kasi kung aasa lang tayo dito, bubukol naman yan. Para maiwasan natin, maiwasan natin ang imbalance na forma ng ating lata. Kasi kapag dito lang tayo umasa, dinirekta natin dito, so magkakaroon ng bukol yan. So hindi rin maganda. Pero kung meron tayong ganito, kahoy, so the same. Pareho, balanse yung pag-angat. Umangat ang gitna, umangat ang magkabilang dulo. Magkabilang yung ating ginawang paraan. So, naglagay tayo ng jack sa ilalim. Meron lang siyang salo, suporta na kahoy na malapad at medyo makapal. So dalawahan yan, syempre pampataas. Kasi yung ating bubong is masyadong malalim ang pagkalubog. Pakita natin yung ibabaw. So dito tayo kumukuha ng pagpapantay kasi ito medyo nabali eh. So medyo lumubog. Para maipantay natin yan, meron. So yung ating matibay na ipinatong ay madadamay sapagkat siya ay dependent lang dun sa kanyang pinatungan. So kaya kailangan alisin natin yung mga natitira dyang uula-ulaga na materyales, na pintura, dala ng katagalang panahon. So yun ang ating i-resolve. Pero yan ang ating special technique. Pinagbabawal na technique mula sa Konoha. <laughs> Matagal na itong ginagawa pero tuloy-tuloy lang. Actual sample para sa uh, hindi naman familiar sa paggamit ng ating jack. So yun. Ayan, tumataas siya. Then, habang tumataas siya, lalagyan naman natin yan ng kahoy. Kasi kung aasa lang tayo dito, bubukol naman yan. Para maiwasan natin mangyari yon, meron tayo ditong nakaprepare na kahoy. So ayan mga idol yung ating paraan para maiwasan natin ang imbalance na forma ng ating lata. Kasi kapag dito lang tayo umasa, dinirekta natin dito, so magkakaroon ng bukol yan. So hindi rin maganda. Pero kung meron tayong ganito, kahoy, so the same. Pareho, balanse yung pag-angat. Umangat ang gitna, umangat ang magkabilang dulo, magkabilang gilid, so okay. Maganda ang resulta ng ating ginawang solution. So, maintain lang natin dahan-dahan para hindi naman tayo masyadong malayo sa uh, clearance na ating tinatarget.